Samahan ka sa akin ako.
Guys, sigang tayo mamaya.
Ano tumigil?
Ito hipon, oh.
Ha? Diyan. Diyan.
Masarap na sinigang to. Sinigang sa talbos lang tsaka okra. Kamatis marami. Ito naman tuna to eh. Tuna. Masarap dito sa sinigang. Yan ang masarap, oh. Okay. Lagyan ng sauce. Dito muna tayo sa sinigang. Masarap to sinigang na to. Tamarind. Yan. Sarap nito. Maya ng konti. Maaga pa. Hugasan ko lang. At tinanggalan natin ang buhok. Ginupitan natin. Okay guys.